Hello, plantitas and plantitos. May gagawin tayo today. Eto siya. Alam niyo ba to? Kandila and cuttings. Yan, magka-candling lang tayo ng mga cuttings natin. Ang purpose niyan is to seal yung sugat para hindi mabulok, lalo na ngayon tag-ulan. Sobrang delikado sa mga halaman. Prone sa stem rot and root rot. Yan. So, ganun ang gagawin natin before natin sila ipapat. Maganda magtanim ngayon kasi nga maulan, pero ang disadvantage naman is yung nga, yung pagkabulok. Ay, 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 ay. Nasunog ka ba? Ay, sorry. <laughs> Pagkabulok naman ng mga ugat or the, the plant itself. So, gagawin natin ay isi-seal natin yung mga sugat. Yan, ng kandila. Yan siya. Yan, ganyan lang. Tapos hayaan natin mag-dry off. Ganon din sa mga, yung mga cuttings sa ganito. I-seal nyo lang yung both ends. Punasan nyo muna kasi basa para kumapit yung wax. Yan. Ganyan lang siya. Kamusta ang inyong mga areas? Hindi ba baha? Dito sa part ng Biñan may baha. May area sa baha. So, yan. Okay. So, bibilang lang tayo ng ilang weeks or month. Magbibigay na ito ng bagong suhi. So, sa mga bago naghahalaman, isa to sa magandang, uh, paraan para maiwasan yung pagkabulok. Ganon din sa mga na, yung mga top. Itong laki-laki nito, this is ano eh, Prince of Orange. Yung mother, tinanggalan natin ng, tinapkatan natin. And binawasan natin para meron tayong ano, propagated na part. Yan, kandila.
Yung may may mga daliri ko.
<laughs> Bakit?
Kaya lamig te.
Ayan, kagaya nito. Iwa-wax din natin siya. Yan. Kahit hindi siya nakalubog sa lupa, for prevention. Diba? Ganda-ganda ng filter ko sa TikTok, oh. <laughs> Kinis, oh! <clears throat> Okay, saan pa? Ito is Prince Albert. Yan, Prince Albert yan. Top cut. Iwa-wax din natin to.
Delikado naman yung masusunog naman yung ugat. Yan, ganyan lang. Pag basa, medyo mahirap kumapit yung wax. So, yan. Tiyagain nyo na lang. Tiyaga-tiyaga na lang. Ito naman, ito yung sinasabi ko sa'yo na kinuha ko doon sa malaking puno ng Prince of Orange. Kaya meron akong laging kandila na baon dito sa garden. Para at any time, makakapag-wax tayo. Laki naman nito. So, ito medyo malawak-lawak na pagwawaksan to. Ayan, natapos din natin. Oh, yan. Natataka yung kapitbahay ko bakit ko raw ginaganto. <laughs> Kinakandilaan. Ito, ang laki oh. This is Prince of Orange naman. So, ganun din ang gagawin natin. Medyo malawak-lawak din to. Isang ektarya yata to. Kasi sayang kapag nabulok eh. Diba? Sayang yung halaman. So, ngayon pala, ang gawa natin ng paraan. Para wag siyang mabulok. Ayan, ha? Sa mga gustong mag-propagate ngayon tag-ulan. Yan. Okay. Ooh. After nito, ipapat na natin. Okay. Yan. Ayan. Basta din. And the last one. Yun. Ito naman ay Prince of Orange. Ay, hindi pala. Ah, Prince Albert. <clears throat> This is Prince Albert. Yun. Okay. So, ganun lang siya. Ay, ang aking ano nabulok. Okay. So, ganun lang ginagawa ko. Parang hindi naman ako yung nasa filter, oh. <laughs> Ganun ginagawa ko para hindi tayo magkaroon ng stem rot or root rot sa mga halaman natin. So, make a wish and blow the candle. <laughs> So, yun lamang. Thank you so much. Akala ko maubos natin yung ating ten minutes. Naka five minutes na naman pala tayo.